Gutom na raw. 250, di ba? Andyan sila. Kanina pa, gutom na gutom. Tawag ng tawag. Pagkain naman to eh. Paano lang, pabigay lang. Pakiabot lang, pakiabot ko lang ha.
Kahit pagkain, bawal.
Pati pagkain, bawal.
Ito lang.
Ano yan?
Pababa, sir.
Pusa nga,
Ano, paabot lang.
Sir, sino nag-request ng food, sir?
Pakainin.
Sino nag-request ng kain si Tatay Digong?
Sino
Si Kitty, si Kitty.
Ah, si Kitty po nasa loob, sir.
Kanina pa tawag. Ito, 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 ito.
Sino po yung mga nasa loob? Sir?
Ito, ito, ito.
Sir, sino
Sir, maliban kay Kitty, sino pa pong kasama niyo? Tama ba yan? Hindi niyo papahatid ng pagkain?
Hello, Kitty.
Tao yan. Kahit na hayop pinapakain eh.
Hello.
Sir, kayo po, bawal daw kayong pumasok?
Hindi kami pinapapasok.
Sen, bakit bawal daw kayo?
Sir, sino yung kasama ni dating Pangulo?
Ano ba, ayaw
Anak niya. Asawa niya, nanay ni Kitty. Hello, Kitty. Nandito na yung pizza. Nandito na yung pizza. Ah, nandito sa gate ha. Anong gate to, boss? Gate 5. Gate 5, Kitty. Gate 5. Ha? Puntahan mo ako sa gate 5. Nandito yung pagkain. Punta ka dito? Gate 5, Kitty. Ikaw na lang kumuha, Kitty, para mabigay.
Kami ang nagpapasahod sa inyo.
Kitty.
Dali lang, Ninong, hawag ko na baba, Ninong.
Oo.
Nakakalimot kayo.
Hello, Kitty. Gate 5.